Tayo sa Nagbayan. Ano ba to? Ah, uh, Barreto. Sa Gabaya, Gabaya pala, Gabaya. Magkano ang ice cream mo, ano, te? Magkano yan? Yung, le, ano, orange.
Sandaan.
Ha?
Sandaan po.
Isang daan isa?
Hindi po lahat. Tatlo.
Tatlo, isang daan? Bumbuko mo, ate, magkano?
Tatlo isang daan.
Oh, yun. Pwede na. Sige, bibili tayo ng ano kay ate. Bibili tayo ng buko, ayan. Tapos yung ganito nyo, ate.
Saan po?
Yung takway mo,
forty na lang po isa.
forty isa.
Opo.
Sarap yan eh, ano? Eto ka mo, tatlong daan isa. Ay, lahat. Ha?
Opo.
Sige.
Ito po isang daan.
Ay, isang daan isang piraso.
Opo.
<laughs> Sorry. <laughs> Ikaw talaga, ate. Ah, tapos yung buko.
Tatlo isang daan din.
Ah, sige, tatlo. Yan, para mabintahan si ate, guys.
Ay, salamat po.
Binanan. Nadaanan natin dito. Ay, lansones mo, magkano?
one fifty kuya. Doko po yan.
Adobo.
Lagay ko na dito kuya.
Aba. Yan, tatlong buko. Hindi masyadong maano to, ate, ha?
Ay, ay hindi po.
Matigas, ha?
Malambot po yan kuya.
Okay. Yan. Bili tayong buko, guys. Yan. Gamot sa U T I. Tatlo isang daan, mura pa rin. Pero sa palengke, twenty-five lang kuha ko. Dahil masipag ka, bibilan ko si ate.
Oh.
<laughs> Ah, sige, magkano to?
Ay. <laughs> Isang daan din.
Senior citizen, wala na ba? <laughs>
Sa palengke na, wala na rin senior ngayon. Puro senior na rin.
Ah, ah, hindi naman ako gumagamit ng senior. Kahit sa jeep. Wag lang talagang Victory. Sa Victory, gumagamit ako. Senior na po ako. Bali, two hundred. Sipag lang si ate. Kailangan po talaga sipag lang ate, ano? Oo, oo yun. Oo yun. Ito, bayad natin kay ate. Yan, two hundred yung binili natin kay ate, kaya babayaran. Salamat ate ha.
Salamat po. Sige po.
Dahil masipag po kayo, uh, bumili tayo ng buko at saka yung orange. Maraming salamat. God bless po.
Okay po. Thank you.
So yun guys, dito na tayo sa ating ano, sa ating gagawin bagong site sa ating boss. Yan. Yan. Yan, wala pa yung granite. Pero susunod na raw yung granite. Takpan mo lang dito yan. Ah! Bigat ng kargada guys. Good morning everyone! Yan yung gagawin natin guys. Maingay, maingay. Maingay! Dito tayo sa taas guys. Yan, yung ating uh, project ng ating ano, boss, si Reggie Still. Maingay din dito. Pero maingay. Woo! Ay, malalaki pala to. Yun yung gagawin natin guys. Apat din. Oy, good morning.
Ay, kailangan.
Ay, kumusta?
Okay lang.
Ayan si Kuya.
Welcome to my vlog.
Ayan, thank you, thank you. Shout out.
Yan.
Ayan, shout out sa inyo. Laki pa pala ng ano nito dito, no?
Ha?
Ay, si, ano rin yung bahay din.
Pero sa kabilang bakod na yun.
Ah, iba na yan. Ah, sa yun. Ay, salamat. Ito na kami gagawa. Yan yung mga gagawin natin, guys. So, apat din na pintuan to. Ah, so yun, maraming maraming salamat, Kat. At uh, continuous na lang natin mamaya habang nagtatabas kami. God bless. Salamat, at kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. Thank you, comment, and like, and share. Thank you.